Binuksan ni Feitan ang kanyang payong at mabilis itong tumalon sa taas para atakihin si Zazan. Nasundan naman ng mga mata ni Zazan ang pagkilos na ginawa ni Feitan, kung kaya nakaiwas ito sa ginawang pag-atake ni Feitan. Sinabi ni Feitan na mabilis ang kanyang kalaban sapagkat nakaiwas ito sa ginawa niyang pag-atake. Mabilis at sunod-sunod na umatake si Zazan kay Feitan gamit ang kanyang buntot habang meron itong ngiti sa kanyang labi. Sinabi ni Zazan na walang kalaban-laban si Feitan sa kanya at bumalik na lang kapag mas malakas na ito. Sinabi naman ni Feitan na kinakalawang na siya dahil matagal na itong hindi lumalaban at magiging magandang pagsasanay ang laban nila ni Zazan. Patuloy na naglalaban ang dalawang karakter gamit ang kanilang lakas at bilis na halos hindi masundan ng mga mata ni Kalluto Zoldyck. Sa sobrang bilis ng dalawang karakter na ito, tila parang lumulutang na sila sa hangin habang nagpapalitan ng mga malalakas na atake sa isa't isa. Patuloy naman ang malakas at mabilis na atake ni Zazan kay Feitan gamit ang kanyang buntot, pero mabilis din naman nakakaiwas si Feitan sa pag-atake. Ginamit naman ni Feitan ang teknik na Rhythm Echo para dumami ito at mas makakilos ng mabilisan para makalapit ito kay Zazan. Sinubukan ni Feitan na atakihin si Zazan gamit ang kanyang payong, pero napigilan ito ni Zazan gamit ang kanyang buntot. Pinindot naman ni Feitan ang buton sa hawakan ng kanyang payong at naglabas ito ng bala at direkta itong tumama sa mukha ni Zazan. Galit na galit si Zazan dahil tinamaan ang kanyang iniingatan na mukha. Sa galit nito, binunot niya ang kanyang buntot, at nagbago ito ng anyo. Naging malaking halimaw ito at biglang umatake si Feitan sa ibabaw ni Zazan, ngunit hindi ito naging matagumpay sapagkat naging matigas ang balat nito. Nagresulta naman ito sa pagkabali ng espada ni Feitan, at nagtamo pa ito ng malubhang pinsala, sapagkat naibaba niya ang kanyang depensa, sa ginawa niyang atake kanina kay Zazan. Patuloy ang pag-atake ni Zazan gamit ang kanyang mga kamay at patuloy din itong sinasangga ni Feitan, ngunit tinamaan siya nito at nagresulta ito sa pagkabali ng kanyang braso. Naglabas naman ng matinding aura si Feitan at naghahanda na ito para sa isang malakas na pag-atake na kanyang gagawin. Tumakbo naman ang ibang miyembro ng Spider palayo sapagkat malakas at malawak ang sakop ng pag-atake na gagawin ni Feitan. Lumakas palalo ang nilalabas na aura ni Feitan sa kanyang katawan, at ginamit niya ang isa sa kanyang abilidad na tinatawag na Pain Packer. Biglang nagkaroon si Feitan ng kakaibang kasuotan na kanyang magiging proteksyon sa susunod na pag-atake na kanyang gagawin. Ginamit ni Feitan ang kanyang abilidad na Rising Sun, na kung saan kawangis ito ng isang maliit na araw na parang bumaba sa lupa. Unti-unti namang nasusunog ang matigas na katawan ni Zazan, at sa lakas ng pag-atake na ginawa ni Feitan kitang-kita sa labas ng palasyo ang pinsalang dulot nito, na nagresulta sa isang malakas na pagsabog. Makikita naman ang abilidad ni Feitan na sobrang init, at unti-unting sumusunog sa matigas na balat ni Zazan.
Hindi makapaniwala si Zazan sa mga nangyayari sa kanya, at hindi nito matanggap na magagawa siyang tapusin ng isang hamak na tao. Hanggang sa unti-unti nang natutunaw ang matigas nitong balat at katawan, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Matapos ang ginawang pag-atake ni Feitan, kitang-kita ang pinsala na dulot nito sa lugar ng kanilang labanan, makikita rin si Zazan na wala ng buhay at parang abo na ang kanyang katawan. Habang palabas na ang grupong Spider sa lugar ng labanan, nakita nila ang mga tao sa Meteor City na ginawang halimaw ni Zazan. Lumapit ang isang halimaw at sinabing gusto na nitong mawala sa mundo, kung kaya inutusan niya ang grupong Spider na tapusin silang lahat. Sinabi ni Finks na atakihin sila at hindi sila magpapakita ng awa sa mga nasabing halimaw, at naghanda na ang grupong Spider sa gagawing pag-atake ng mga halimaw. At umatake na ang mga halimaw sa grupong Spider na nagresulta sa pagkaubos ng mga halimaw. Makikita naman sa labas ng Meteor City ang hindi mabilang na mga bangkay, na dulot ng pagpunta nila Zazan sa nasabing lugar. Paalis na rin ang grupong Spider sa Meteor City, sapagkat matagumpay nilang natapos ang kanilang misyon sa lugar.